Hello mga karans, good morning na good morning sa inyo at sa lahat ng mga OFW dyan na ang oras ay katulad dito sa amin. Ngayon ay alas 9:20 dito sa amin ngayon. Sa lahat ng gising pa ng mga OFW, maraming maraming salamat sa inyo. At sige lang tayo, eh, paglaban lang natin ang ating mga pangarap. Kaya tayo lumayo sa ating kanya-kanyang pamilya. Nga pala mga karans, dahil ito ang buhay ng OFW dito sa New Zealand o sa anong panig ng mundo. Pag wala pong ginagawa o weekend po, katulad ngayon weekend, eh, ikot-ikot na po tayo. Ito lang po ang buhay natin dito kahit na nag-iisa tayo mga karans. Ayan nga pala, dito tayo sa ngayon sa Harbor Yachts ng New Zealand, Auckland, mga karans. Papakita ko po sa inyo ito kung gaano kaganda yung andito sa aking harapan ngayon. Ayan, tingnan niyo po mga karans. Ayan. Ayan na, yan, yachts po yan mga karans. Ang ganda. Oh. Noon mga karans, eh, sa dyaryo ko lamang nakikita yan nung nandun pa ako sa ating bansa, sa Pilipinas. Eh, ngayon eh, nanalapitan ko na po ng malapitan yan at natatanaw ko po kung ano pong <laughs> itsura ng yate <laughs> ng unang bata pa ako. At ako po ay namamangha sa mga ganyan ng unang panahon mga karans. Hindi ko po akalain na ako po ay mapupunta rin pala rito sa bansang ito. Ayan po pala ay totoo. Akala ko mga nung unang panahon eh ano lang yan eh, gawang ano man, kamanghaan lang. Pero ngayon totoo pala yung mga karans. Ayan. Nasilayan ko na po sila ng malapitan at doon pa po banda mga karans yung ituturo ko na yun doon. Yun po ang mga yachts doon na medyo yung medyo maliliit lang. Pero itong mga karans yan, malalaki po yan. Billion dollar po ang halaga niya sa mga mayayaman dito sa bansang ito mga karans. Ayan, at pupunta po tayo doon sa gawing panig na yun mga karans. At doon po ay mas marami pong magagandang mga yachts doon na mamaya ipapakita ko po sa inyo. Sana po mga karans, follow nyo po ako sa Facebook page ko at saka sa Ranchos TV mga karans, sa YouTube channel ko mga karans. Huwag nyo po ipagkait yan, minsan lang naman po yung ganito. Tulong lang ba kahit kahit konti lang. Hanggang sa muli, susunod mga karans. Thank you.